Okay. Wow, formal event yan. Yung ano lang naman po, yung ano lang, basta hindi bawal yung naka ano lang, yung mga long sleeve, pwede na yun, tapos naka-coat, yun po. Lalong-lalo na po sa 18 Roses, yung nasa cotillion, yan, mas maganda talaga naka-coat. Kahit yung ukay-ukay lang, walang problema, no? Basta naayon dun sa team na royalty. And ang alam ko, ano siya eh, blue ang team. Parang ito, yan yung nasa background na yan, yung dark blue. Ano ba yan? Navy blue ba yan? Parang ganyan. So, yan yung gusto ni Pao. Tama yun si Edwin, partner. O, yun nga po si Edwin. Si Edwin. Waltz po. Ayan, yung parang ganun. Bagay na bagay kasi royalty nga yung team eh. Kuya Rab, sana may intermission number po ang mga love team. Ayan. Sa Cotillion, kasama na po yun. Sa ano ni Pau. Sa kanyang debut. Yung sasayaw sa Cotillion, Kuya Rab, yung kasali sa 18 Roses at 18 Candles. Ay, ganon? Ah, okay po. Maganda po yan. Oy, si Mr. J daw. Pau, si Mr. J daw ma-escort sa'yo. Ayan oh, ano si Mr. J, nagpaparamdam. Mr. J, okay ba sa'yo? Ikaw ang ma-escort kay Pau? <laughs> Ay, nako. <laughs> Tawa si Mr. J. Oh. Wow, malalaking celebration na mangyari sa Kalingap. Yes po. Mahiya ako, bro. <laughs> Grabe. Kuya Rab, si Eden na lang sa batch hindi pa napapabahayan, Kuya Rab, sana. Oo nga po eh. Ano? Pero kahit di pa napapabayan si Eden, bilib ako po. Bilib po ako sa batang yun. Napaka-strong niyang bata, no? Hindi siya nag-overthink. Napakalakas ng loob, positive. Ganun dapat ang gawin natin. Huwag tayong sa mga maliliit na bagay na problema, huwag tayong paapekto. Oo, magpa-apekto tayo mga ilang minuto, ilang oras. Pero after nun, isip tayo ng paraan, no? Isip tayo ng way kung anong dapat natin gawin. Hindi yung may problema tayo, buong araw na natin po problemahin, sa halip na kumilos tayo. Diba guys?
Problema kasi nandyan na yan eh. Lahat naman tayo may problema. At yung problema mo, sigurado may ibang tao na meron pang mas malalang problema. No? Kaya yun, bilib ako dyan kay na Eden. Kasi napaka-strong niya. At salamat sa mga nag-sponsor kay Eden kahit bihira siyang ma-vlog. No? Salamat po sa inyong lahat. Exciting yung debut ni Pau. Dapat bongga kasi sister niyo po yan. Opo, susubukan ko po, no? Kasi di ko na po kayang tumbasan yung sponsorship ng mga taong nag-sponsor kay, yan, kagaya kay Viancy. Hirap naman po tumbasan kasi ito ay debut ni Pau. Siyempre, ako lang naman ang gagastos nito. Pero kung may mag-sponsor ng lechon, thank you. <laughs> Baka naman may magpa-lechon dyan sa debut ni Pau. <laughs> Mga ninang ni Pau. Asan ba ninang ni Pau? Shoutout mo na po mga ninang mo. Yung simple lang na sayaw, yung TikTok lang. Oo nga po, kahit nga isang kanta lang eh. Sayawin ng Kalingap Angels. Kasi yung sayaw namin, masyadong komplikado na. Yung naiba-iba pa ng formation. Masyado kaming inaano ni Tito Bal. <laughs> Parang mga pang-competition yung mga pinapasayaw sa amin. Lechon daw po, Sir Leo D, Sir Lito. Ay, grabe. Para po yan sa birthday ni Pau. No? Yung sa Australiano partner mo kay Pau. Oo nga, galing, tama. Oo nga bro, yung nga ano ko. Ano, kung si Edwin or si Edward, partner natin kay Pau dun sa debut niya. Ano? Bagay na bagay yun, syempre. Royalty, para siyang ano nun. Prinsipe, bagay na bagay. Isang prinsipe at isang prinsesa. Gwapo pati nun. Ni ano, ni nung ano na yun. Nila Edwin at Edward. Grabe. Tangos ng ilong. Kapal ng kilay. Rab, try nyo yung Discover Group na ginagamit ni sila Sir Gavin to Agency. Ah, Discover Group. O sige po, sige po. Subukan po namin. Kasama din ang Rochelle sa September 28. Ah, opo, kasama po yan kasi reunion po yan ng mga Matubang and all Kalingaps. Kaya reunion, parang reunion na rin talaga ng lahat. No? At uwi po sila Auntie Emmy. Susunduin nga po siya nila Papa eh. Hiramin yung van natin. Ang ganda sayaw ni birthday wifey. Ang galing nyo lahat. Oy, thank you so much po. Grabe.
Hindi bagay masyadong matangkad si Edwin. Ay hindi po. Mukha lang masyadong matangkad pero di naman, sakto lang ang height ni Edwin. Kasi si Edwin halos kapantay lang din naman ni Raz. Ako halos kasing magkakapantay lang po kami, mga nasa around 5'8", 5'9", ganyan. Mukha lang talaga matangkad yung mga Australiano kasi payat po. At mas maganda nga po yun eh, matangkad yung lalaki, di ba? Para bagay na bagay talaga sila. Ed Pau na. <laughs> Pambihira, ginawa ng love team eh, naging Ed Pau. Si Edwin pwede, total close sila ni Ate Edna eh, palagi siya nag-visit. Yes po, yun na nga po eh. Kilala na rin naman po. Saka nakikita na rin po sila sa church. Rochelle ba po ba invited din sa debut ni Pau? Ay oo, invite po natin kasi syempre, pinsan naman natin. Saka din man po ganun ka ano si Pau. Mukha lang si Pau maliit pero okay naman yung height niya sa babae. 5'1" ata si Pau, 5'1" o 5'2", di ko alam.